Sa mga balita naman sa labas ng bansa, nadagdagan pa ng limampu't limang patay bunsod ng patuloy na opensiba ng Israel Defense Forces kontra grupong Hamas sa Gaza Strip. Suma total, umabot na sa higit tatlumpu't walong libong Palestino ang nasawi mula nang pumutok ang digmaan sa Gaza. Pumalo na rin sa halos walumpu't walong libong Palestinong sugatan base sa datos ng Gazan Health Ministry. Posible namang umakyat pa ang bilang ng mga kumpirmadong patay matapos karamihan sa mga biktima ay mabagsakan nga ng mga gumuhong gusali. Una nang inakusahan ng International Court of Justice ang Israel ng genocide o malawakang pag-ubos sa populasyon ng Gaza. Ito'y kahit na ipinag-utos ng I C J na itigil ang malawakang opensiba nito sa Rafah.
Pito ang kumpirmadong patay matapos po naman gumuho ang limang palapag na gusali sa Surat sa India. Ayon sa mga otoridad, isang babae po ang nasagip habang puspusan pa rin po ang ginagawang rescue operations sa ilang pang mga biktimang natabunan ng guho. Patuloy pang inaalam ang pinagmulan ng naturang trahedya.
Hindi naman bababa sa anim ang sugatan matapos tamaan ng paputok sa gitna ng selebrasyon ng Araw ng Kalayaan sa Amerika. Nangyari nga ang malagim na disgrasya habang nagtatanghal ang mga guest performer sa isang football stadium sa Provo, Utah. Nakunan pa nga sa video ang sunod-sunod na kawalan ng paputok pero ilang sandali lang ang lumipas, ang iba sa mga paputok ay bigla na lang nag-iba ng direksyon dahilan upang masapul ang mga performers sa football field. Ayon sa report, aabot sa dalawampu't limang firecrackers ang sabay-sabay na tumama sa mga biktima. Base naman sa investigasyon, nagkaroon ng malfunction ang mga ginamit na fireworks sa loob ng stadium.
Mm-mm.
Ito raw ang unang beses na nagkaroon ng disgrasya sa loob ng apat na pung taon nilang pagtatanghal.
Umabot po naman sa halos limang libong ektarya ng gubat ang natupok bunsod po ng wildfire sa Santa Barbara sa California sa Estados Unidos. Pahirapan po ang pag-apula ng mga rumiresponding bumbero sa nasusunog na kagubatan. Lumikas na ang ilang mga residenteng malapit sa natutupok na gubat.
Apat naman ang sugatan matapos umatake ang isang pating sa Texas sa Amerika. Ang isa sa apat na biktimang babae natanggalan ng kaliwang binti. Ayon sa biktima, napagkamalan lang niyang malaking isda ang umatake sa kanila. Mabilis namang sumaklolo ang mga otoridad habang patuloy na nagpapagaling ang mga biktima.
Texas to?
Sa Texas sa Amerika.
Sure. Sa Texas.
Mm-hmm.
May dagat pala doon.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.